Master Mario, ha. Tignan natin kung ano kalakas ito. Ang master nila, mga kakwat. Oh, lapunan.
Ito yung may-ari.
<laughs> At malakas.
Lakas sa amay.
Malakas pala ito. Puta, grabe. Dapat maglakad, no? Maglakad.
Nang-experience ko do, Prisam.
Oh, hindi persa. Grabe, oh. Ang lakas talaga ni Lodi Mario. Oh, ang galing. Oh. Tignan mo naman, oh. Ah, dati siguro. Oh. <laughs> Masih mabalituhon mo. <laughs> Dati pala labor ito.
Ibor ni, pulumulok.
Mulumulok, ah.
Siyam.
Oh, dito sa unahan, sa unahan lang. Sa unahan. Yan. Ah, kasimple lang sa kanya, oh. Parang wala lang.
singkwenta na edad ko ha.
Grabe, singkwenta na.
Oh, fifty-one.
Ah! Ang putang lakas. Grabe. Ah! fifty-one na yan, ha?
Lugian ko ang thirty.
Ah! <laughs> Grabe ang lakas, oh. Grabe, power talaga, Lods. Ganito yung mga labor dito sa amin. Yan, oh, ang lakas. Powerful. Oh. Yan. Yan mga kalods, oh, shout out uh, atong amigo. Yan si amigo Mario, oh. May <laughs>
Incoming kagawad, October. Linya ni Kapitan.
ang, da ang daming pagkain, oh. May dala na siyang baon, oh. Ito, hauling kami ng kanyang mais. Yan, oh, hauling niya mga lods. Ang, ang lalakas ng mga labor niya, oh. Oh, tanyo. Cylinder. <laughs> Grabe, cylinder rin ng mais. <laughs> Yan si Idol din, oh. Idol, shout out. Oh.
Berhang.
Oh, meron pa yung lubi, oh. Shout out sa Lods. Grabe. Oh, lapunan. <laughs> Hindi persa. <laughs> Namba. Oh, gina mo yung mga teknik niyo. Mm. Oh, mm, namba. <laughs> Tignan niyo yung galing ng mga labor mga lods, oh. Ang lakas yan, oh, mga power yan, oh. Mm, namba. <laughs> Hey, lapon. <laughs> Uh, ang bigat. Ay, enjoy lang mga lods. <laughs> Oo, oh, oh. Patong dito eh. Oh, lapon. <laughs> Ay, lapio. Oh, atras naman isa. Yan. <laughs> Ang bigat.
Yan mga lods ha, wala tayong pilipiling uh, serbisyo yan. Mais ba no, ano diyan, howling. Walang problema yan. Welcome po tayo. Ayan mga kalos. Ayan, dito na kami sa dryer. Yan oh. Kita nyo naman kung ano yan maglalakas. Magakwat yung uh, mga labor. Oo. Walang mainit na araw yan mga lods. Tignan nyo. Lapad naman tong uh, dryer. Eh, palay. May palay na nagabilad. Yan, ganito yan ang buhay ng uh, labor mga lods. Oo. Araw-araw exercise yan.